Siya ang pinakamalaking PBA player na naglaro sa kasaysayan ng liga. Standing at 7'1", isang dambuhalang prospect si Gentle Giant at marami ang nagsasabi na malaki ang potensyal niyang maging isang PBA great sa center spot. Pero ano nga bang nangyari at sinasabing wasted potential daw si Edward Joseph Feihl? Sa episode na ito, bibigyan natin ng analysis kung ano nga bang nangyari sa sinasabi nilang isa sa mga what ifs ng PBA at kung tunay nga bang bust si EJ Feihl.
Di ba malapit naman? Ayun na naman si EJ, humihingi, oh. Binigyan!
Hindi ordinaryo si Edward Joseph Feihl. Meron siyang Filipino-German blood, kaya gano'n na lamang ang kanyang laki at bulas. Ipinanganak noong March 27, 1970 sa Santa Barbara, Pangasinan. High school pa lang ay isa ng malaking prospect itong si EJ. Una siyang naglaro ng formal basketball sa FEU Baby Tamaraws noong 1986 hanggang 1987. Nag-transfer sa UST at napasama sa UAAP Juniors para sa UST Golden Nuggets. Ang kanyang debut college career ay nangyari noong 1990 sa UST Growling Tigers. Sabay silang pumasok ng isa pang mahusay na PBA player na si Dennis Espino. Pero 1992 lumipat siya ng Adamson University at naging kakampi niya dito sina Marlou Aquino at ang batang-bata pero napakahusay na na si Kenneth Duremdes. Sa pagitan ng kanyang collegiate basketball at bago pa siya nagpa-draft sa PBA, naglalaro na ng amateur basketball sa PBL itong si Feihl. Naglaro siya sa Crispa 400 mula 1991 hanggang 1992 at Casino Rubbing Alcohol noong 1994. Madalas din siyang maisama bilang RP National Team mula juniors hanggang seniors. Kahit paano may pangalan na si EJ bago pa man siya mapunta ng PBA. Sa bagay, sino ba naman ang hindi makakapansin sa isang 7-footer na Pinoy na bibihira natin makita sa professional o amateur basketball? Bago pa man mangyari ang 1995 PBA draft, madami na ang mga spekulasyon na umuugong sa paligid ni Feihl. Otomatikong si Dennis Espino ang first pick na kukunin ng Santa Lucia Realtors. No-brainer si Espino dahil two-time MVP siya sa UST at noong 1993 binitbit ni Espino ang UST sa perfect record ng 14-0 season. Bilang second pick, pinag-iisipan daw ng Ginebra kung sino sa dalawang Adamson Falcons ang kukunin, ang scorer at mahusay na wingman na si Kenneth Duremdes o ang malaki pero may potential daw na si EJ Feihl. Ayon sa mga basketball analyst, mas malaki ang tsansang kunin nila si Duremdes dahil subok na ang husay nito. Pero noong mismong draft day, ginulat ang lahat ng Ginebra nang kunin nila si EJ Feihl bilang kanilang second pick overall.
Si Kenneth Duremdes naman ay napunta sa Sunkist Orange. Maaari din sanang piliin ng Ginebra si Chris Jackson na napunta naman sa Purefoods o si Jeffrey Cariaso na pinili naman bilang pang-anim ng Alaska Milk. Sinabi ng isang team manager ng Ginebra noon na naniniwala sila na with proper training and guidance, malaki ang potential ni EJ para maging isang great na center. Babalikan natin ang pahayag na iyan mamaya. In-embrace ng Ginebra fan si Feihl. Ako bilang isang Ginebra fan ay tuwang-tuwa tuwing pinapasok si Feihl at lalo na kapag pinagsasabay sila sa loob ni Marlou Aquino. Tiyak na mahihirapang umiskor sa loob ang kalabang koponan. 2 taon pa lamang na nasa Ginebra si EJ ay nagkampiyon na sila noong 1997. Marami ang nagulat nang nabuwag na ang defending champions sa sumunod na komperensya at naitrade naman si EJ Feihl sa Purefoods kapalit ni Lucky Charm Cris Bolado. Binalot ng kontrobersya at alegasyon ang trade na ito. May nagsasabi na humihingi daw kasi ng dagdag compensation si EJ para sa kanyang serbisyo na tinutulan naman ng Ginebra Management. At meron din nagsasabi na minura daw kasi ni Jaworski si EJ kaya ito nagtatampo. Pero kung iisipin mo, di ba lahat naman minumura ni Jaworski? Ganun kasi siya pagdating sa basketball. May mga alegasyon din na tamad daw sa practice itong si EJ. Pero ang lahat ng ito ay pawang mga alegasyon lamang at hindi napatotohanan. Noong nasa Ginebra siya, nag-average si Feihl ng 7 points, 6.6 rebounds, 0.5 assists at 1.2 blocks per game. Noong nalipat siya ng Purefoods, pakiramdam niya kailangan niya ng redemption. Madami ang nagsasabi na mas maganda pa ang naging karera niya sa Purefoods kesa sa Ginebra. Gamit na gamit ang kanyang laki kaya naman napasama siya sa Philippine Centennial Team na nag-uwi ng bronze medal sa nagdaang Asian Games sa Bangkok. Naging maganda naman ang takbo ng karera ni Feihl sa Purefoods. Nag-average siya dito ng 4 points, 4.3 rebounds, 0.4 assists at 0.7 blocks per game. Muli siyang naibalik sa Ginebra na Gordon's Gin Boars na ang pangalan. Plano lang kasi siyang i-trade para sa ibang player. At may mga alegasyon na may nagsasabi na may iniinda ng injury si Feihl sa mga panahon na ito. Na-trade naman siya sa Alaska noong 2002 kapalit ng sentrong si James Walkvist. Ito daw ang second golden years ni Feihl sa PBA career niya dahil gamit na gamit siya dito ni Tim Cone at bumagay pa sa triangle offense. Nag-improve ang mga numero niya dito kumpara sa Purefoods. Nag-average siya dito ng 5.3 points, 5.2 rebounds, 1 assist at 1 block per game. Nalipat siya ng Red Bull ng isang taon at napunta naman sa Welcoat. Pero bilang isang reserve player na lang at bibihira na siya maipasok sa game. Noong 2007, sinabi ni EJ Feihl na magre-retiro na siya sa basketball.
Sa 12 taon niya sa PBA ay nakapagtala siya ng 3 kampyonato, 2 PBA All-Star Selection at Mythical Team Selection, bronze sa Asian Games at gold naman sa William Jones Cup bilang delegado sa RP National Team. Ngayon bibigyan natin ng analysis kung ano nga ba nangyari sa karera ni EJ Feihl at bakit sinasabing nasayang ang kanyang potensyal. Pero bago natin pag-usapan yan, tignan muna natin kung meron nga bang naitatagong husay itong si Feihl nung nasa collegiate basketball siya. Narito ang ilang highlights niya noong kalaban nila ang powerhouse team ng UST na pinangungunahan ng MVP na si Dennis Espino, Ray Evangelista, Patrick Fran at ang magiging teammate niya sa Ginebra na si Bal David. Kasama ni EJ sa Adamson Falcons ang mahusay na si Kenneth Duremdes.
And right now, Guinto challenging EJ Feihl. It didn't drop, and Evangelista strong underneath in spite of adversity, and also Art Dabao to EJ Feihl underneath, and Dennis Espino. There was arm contact on EJ Feihl. Led so far from the 4.5 meter line in this tournament, and then rimmed around, and then finally dropped. And the second free EJ Feihl screen as Sadio takes a pop from top of the key. EJ will get the gun. And this is over to the baseline. Underneath, Dennis Espino reverse. Yes, Dabao. EJ Feihl challenging Edmund Reyes, getting that ball back and converting. Underneath, Dennis Espino. Yes! A 5-point lead by UST. Sadio underneath to EJ Feihl. Can send Dennis Espino once again. EJ will get it. A baseball pass, perfect one to Kendren De Leon. EJ Feihl using the glass. Oh, yes. Fran over to Utoy Belmonte, inside to Dennis Espino. Oh, yeah. Down pass to Espino against EJ Feihl. There will be a foul on the 7-footer to EJ Feihl, and a good fake by Dennis Espino. But there was EJ.
Feihl asking for the ball inside. He does get it. And he's going to score.
Oh, yes.
No. There's a foul. There's a foul. Well, that's one thing he'll have to improve on, Jim, because he is.
Deles is the son of Ruel Deles, who played for UTech from 19. The fake and the jump shot by Utoy Belmonte.
There he goes again.
Another chance at it. One. He will be rewarded with that shot, and there will be a foul.
Adamson has been missing their charities. Let's see if Feihl can put this one in.
79-75.
Kung mapapansin ninyo, may galaw naman talaga si EJ Feihl. Parehong maaasahan sa opensa at depensa. Nakakapag-intimidate sa paint at may presensya naman sa pagpuntos. Hindi siya athletic kahit noon pa man, pero sa laki at bulas niya ay kaya niyang makipagpisikalan. Mapapansin din na mas payat pa dito si EJ kumpara sa ikalawang taon niya sa Ginebra. Mas lalo siyang bumigat at bumagal. Sa larong ito, siya ang starting center ng Adamson, pero alam natin na si Aquino ang pangunahing sentro dito. Noong dumating si Marlou Aquino sa Ginebra, naging backup center si EJ Feihl. Sa paglipat niya ng Purefoods, backup center naman siya ni Andy Seigle. Sa Alaska, backup center siya ni Don Allado. Sa Red Bull at Welcoat hindi na siya ginamit. Sa buong karera ni Feihl sa PBA nagsilbi siyang backup center. Limitado ang mga minuto at ang produksyon niya ng puntos. At sa takip silim ng kanyang karera ay hindi na siya ginagamit. Ito kasi ang pangunahing problema ng mga magagaling na collegiate basketball players kapag napunta ng professional na liga, hindi lang si EJ. Naniniwala ako na madaming basketball players ang mahuhusay kaya sila naipasama sa isang team ng PBA. Pero dahil sa higpit ng kompetisyon, sa dami rin ng mahuhusay na player sa koponan, sila mismo ay nakikipag-compete sa tiwala ng coaches at sa minuto na ilalaro. Dapat mapatunayan mo na karapat-dapat kang ipasok. Hindi masyadong nabigyan ng playing time si EJ dahil na rin siguro sa mas madaming sentro ang productive kesa sa kanya. Sinabi ng Ginebra na kinuha nila si EJ dahil sa malaking potensyal nito. Oo nga naman, dahil pumasok siya sa Ginebra ng 25 years old lang siya. At sabi nila ay sa tamang training at gabay, malaki ang improvement ni EJ kapag nagkataon. Pero ang tanong, nagabayan nga ba at nabigyan ng proper training? Sa tingin ko, hindi. Sa dekada 90, hindi pa uso ang mga personal trainers, lalo na pagdating sa mga big man. Hindi pa uso ang analytics at advanced statistics para malaman ang kahinaan at kalakasan ng isang player. Pagdating naman sa role model, bago pa man dumating si EJ, ang tanging veteran center ng Ginebra noon ay si Sonny Cabatu, na siyang gagabay sana sa batang sentro. Sa pagkakaalam ng marami tuwing practice, iisa ang drills na pinapagawa sa lahat ng players ng team. Hindi naman talaga natututukan ang isang player depende sa kanyang posisyon. Sa kasong ito na sinasabing magabayan ng tama at matrain si EJ Feihl, pwede mong sisihin na sa team management ng Ginebra. Mula sa skills assessment hanggang sa weight management, tila napabayaan itong si EJ. Hindi mo rin naman sila masisisi na kunin si EJ sa PBA draft. Hindi naman kasi madalas na may magpakitang 7-footer sa draft list. Pero ano nga kaya ang nangyari kung si Duremdes na lang ang kinuha nila?
Isa pa sa mga nakikita kong dahilan ay masyado atang mataas ang expectations kay EJ Feihl nung napasok siya sa liga. Nasanay kasi tayo sa NBA na may mga 7-footer na kung makasalpak e wagas, kung maglundagan e akala mo mga 5-footer lamang. Medyo unfair ito kay EJ dahil una, iba naman ang PBA sa NBA, iba rin ang Pilipinas sa Amerika. Ang sabi nila, mabigat daw sa katawan kapag mahilig kang kumain ng kanin. Tinanggap rin naman ni Feihl na siya ay magiging role player lang sa bawat team na sinalihan niya. Kaya sa tingin ko wala siyang pagsisisi sa naging karera niya sa PBA. Kaya kung ang tanong ba e sayang ang potensyal sana ni Feihl sa PBA na maging PBA great, maaring sagot dyan e parehong oo at hindi. Kung nag-e-expect ka sa kanya na maging malakas maglaro dahil sa kanyang height at hindi ito natumbasan, syempre wasted potential siya. Pero kung gaya mo ako na Ginebra fan na wala namang ine-expect masyado at na-appreciate namin ang kanyang simpleng presensya sa paint, eh hindi naman kami nanghihinayang sa kanyang produksyon. Ang nakakahinayang lang talaga eh maaga na disband ang championship team ng Ginebra. Di man lang nila natikman ang maging defending champions. Minsan napapaisip ka na lang kung ano nga ang nangyari kung hindi nabuwag ang team na iyon. Naging disente naman ang karera ni EJ sa PBA. Naging mapalad rin siya na napunta siya ng Ginebra. Marami ang nagsasabi na kung hindi siya dito unang nasilayan, eh hindi siya makikilala ng tao. Anong masasabi mo sa naging takbo ng karera ni EJ Feihl? BANO nga ba maglaro o ayos lang? Comment mo lang yan sa ibaba. Marami pong salamat sa panonood at pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video.
Olsen Racela calling the shots in the backcourt. Cariaso. Jumper is no good. EJ Feihl. Whoops. Ayun, pumasok for EJ Feihl.
May kasama pang foul yata doon. So, possible three-point play. Tuwang-tuwa ang ating mga kababayan. Halos hindi tumatalon si EJ Feihl.
Oo.
Tinataas lang yung kamay, nakukuha yung offensive rebound. Ayan, oh.
Yan, isa-isang kamay lang ang ginagamit ni EJ Feihl.
<laughs>
At ayun, halos tatlo, apat ang kalaban niyang mga taga-Thailand doon. And EJ Feihl cans the offensive putback as well as